Ang ganda ng scenery oh, tas may mga kubo. Ang hirap naman overtaken nito eh. Uy, cornering oh. Banking lahat sila oh. <laughs> Nagpa-practice si Mark. <laughs> Nakakalula dito sa part na to. Kasi pinaka inaabangan dito eh, yung sunset. It's 3:37. So nandun na sila. Puntahan natin <laughs> dahil kami na late na. <laughs> Kabira kasama si Sherwin. Kabira kasama ka. <laughs> Aro, paano yung accommodation? Bago. Oo, nabinyagan na yan. Yung mga kasama natin, Aerox, PCX, NMAX, Rider. Lead tayo. Lead tayo. Tayo mag-lead. Tayo mag-lead. Ako may cellphone holder eh. <laughs> So yun, 3 hours. Una tayo sa Manaoag. So yun, let's Gina. Okay na. Alright. Dami namin. So ngayon, wala tayong view kasi nauuna tayo. Nasa likod sila. So hindi ko sila mabibidyoan. <laughs> So yun guys, yung mga kasama natin, pumasok pa sila sa simbahan. Flex ko na lang yung mga motor na kasama natin. PCX, NMAX, Rider. Tapos itong inuupuan ko ngayon is Aerox. So SCLB niyo nandito, siya lagi nakasunod. Hindi siya naiiwan. Sa experience natin, first time natin mag-lead. Goods naman yung experience, masaya. Wala kang sinusundan <laughs> dahil ikaw yung nauuna. Pero yun, dapat attentive ka rin kasi malaki yung responsibility mo.
Lalo na sa Google Maps. <laughs>
Lalo na sa Google Maps, sa actually sinasabay ko pa yung pagpa-vlog, pagsasalita sa camera. Pero yun, overall, basta attentive ka lang, tapos di ka dapat mawala sa focus, yun. Yun guys, okay na kami sa Manaoag, kumain na rin kami. Ito na kami sa Patar. Bago yun ay is mag-ano muna tayo, mamamalengke muna. So approximately 2 hours, 10 minutes yung biyahe papunta dun sa palengke pa lang. Pero papunta dun sa Patar Beach, 3 hours approximately. Halos 2 oras pa biyahe. Time check, alas 8 na. Siguro mga alas 10, alas 11 na kami makakarating dun. Sana medyo umulap ng konti. Barangay Malanay 2022. Ay, pagas na ulit tayo guys. 200, 2.8 liters. <laughs> Ay, nagpa-practice si Mark. <laughs> Bunggo mo, Mark. <laughs> Lakas. Bunggo mo niyan. <laughs> <laughs> Oh, par, may ka-proxy ka na. Pwede ka nang palitan. Hey, gumog! Marunong na. <laughs> Marunong na pala eh. Oh. Ito, masarap ulit daan ano, bagong gawang aspalto. Kaso wala pong mga guhit-guhit kaya medyo nakakalito. Basically, titignan nyo lang yung gitna. Yun yung pagitan. <laughs> Imaginary muna. Pero pag gabi mahirap tansyahin pag ganyan eh. Medyo may paliko-liko na yung mga daan dito kaya naman nakakapag-banking na kami ng konti. Slight lang. Oh, here money popcorn. Liliko tayo. Pakaliwa. Hoy, may mga pulis. Picture-picture sila oh. Picture, picture. Kita na natin signage, Bolinao, Alaminos, Lingayen, Mabini, Burgos, Zambales. Pero Bolinao tayo, syempre. Harapan natin may mga nagra-rides din, oh, PCX. Astig pala yung PCX pag white yung top box. Magmamatch sa kulay niya na white. Oh, hoy, mabuhay. Anong ano to? Anong arko? Dagupan? Lungsod ng Dagupan. Nandito na po tayo sa Dagupan. Dagat na ba yan? Paano nagkatubig dyan? Ilog ba yan? Ang ganda ng scenery oh, tas may mga kubo. Tas yung puno parang nakatanim sa tubig. Parang mangrove eh. Yun yung naiisip ko eh. Ang ganda ng scenery oh. Tas yung mga bahay oh, nakalutang sa tubig. Uy, Click 150 oh. Scarlet. Dito na-feel mo na yung Pangasinan. Ayun oh. Parang yan yung landmark nila eh, tubig. Medyo malangsa ang amoy. <laughs> May tindahan siguro ng isda kanina dun. Ang ganda na ng scenery oh. Parang unti-unti napupunta na tayo sa tubig. NMAX at Rider hindi ko nakikita. Yun, nakita ko na. So, kumpleto kami. Ang ganda oh, puro buko. Buko ba yan? Ang ganda oh. <laughs> Ayan, yung ganitong scenery yung bubungad sa inyo pagdating nyo ng Pangasinan. Oh, nakalubog yung mga puno, ang galing. <laughs> Parang binaha lang yung dating eh, no? Ang lawak ng fish pond nila dito ah. Di ba part na yan ng dagat? <laughs> Ang hirap naman overtaken nito eh. Hanap tayo ng diretsyo. So pag ganito kasi may kasama tayo. Hindi pwedeng tayo lang yung makaka-overtake. No right turn.
Take the next right onto Binmaley Lingayen via Quibale.
Bawal mag-right. So hindi... Ha? Malayo pa. Dito sana tayo eh.
Ano yun?
Ito siya, sana dumiretso. Ay! <laughs> Kakanan din siya. Ano ba yan? Sinusundan niya tayo. Kakanan din siya. Natrap tayo dito ah. Medyo mapapatagal yung biyahe dito.
Ayun, nakahabol yung tatlo. Ayun, Tarlac Pangasinan Road. Highway na ulit ito. Stop ba? Ay, hindi. Oh, go daw. <laughs> Ganado si kuya. Oh, may acting. Oh. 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 Pinalo niya. Ah, may ganun pala, no? Parang acting show, no? Haba ng tulay tapos sa dulo bundok. Ganda ng view dito. Haba ng tulay, tas bundok, tas sa gilid, mga dagat. Di ko alam, dagat siguro yan.
Fish pan lang to.
Hindi, part na ng dagat. Dito na tayo sa Bongalon, Labrador, Pangasinan. So yan, shift ulit tayo. Hanap tayo ng magandang spot. Also, medyo magbagal lang tayo ng konti. Pangit dito sa ano eh. So yan, pwede na dito. Yo, smooth lang, di ba? One way. Ay, hindi. Hindi naman siya one lane talaga. May pabalik din eh. Ano, market. Fish market. Amoy malangsa. <laughs> Halatang halos mga isda yung benta dito. Welcome to Sual. Sual? Sual. Basta yun, dito na tayo sa Sual. Parang naalala ko itong flammable na to eh. Pero ito mas maikli ng konti. Pero same pa rin. Mahirap i-overtake. Ayun, solo natin ang daan. Nakikita ko medyo kurba-kurba na dito. Ay, tas paakyat pa. <laughs> Nice, masusubukan ng lakas ng HC160. Buti na lang talaga nagpalit tayo ng belt. Uy, cornering oh. Banking lahat sila oh. Banking. Banking. <laughs> Banking. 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 Ala, yun na yung last banking. Nakikita ko dito sa maps. Ito na yung last banking. Tapos na yung banking era. Buti na lang nakisama yung panahon, hindi masyadong mainit. Ano yung mga inaalok nila, duhat? Ayun, ano kaya yan? 24 minutes na lang, medyo nagpahinga muna kami ng konti dahil medyo sumakit yung balikat namin. <laughs> Nagsusi. <laughs> Tatampo na eh. Pupunta dun, 100 Island. So, sayang. Next time lang tayo mag 100 Island. Babalikan pa naman natin to. Ganda rin kasi dun eh. Sa Bani. <laughs> Bani, Pangasinan. Malapit-lapit na to.
May mas malapit nga.
Mga toda ba to?
Ha?
So, dito na tayo sa Bani Market at bibili lang tayo ng mga pagkain.
Bili na sila ng gulay, nilagay dyan sa top box ng kay Kevin. Gara na. Para 30 minutes. 30 minutes pa pala eh. Bago dun sa aming tutuluyan, sa transient house. Buti na lang hindi masyadong mainit pero mahapdi ang araw. Ganda ng daan dito. <laughs> Kita mo yung pababa, tas kita mo yung paakyat. Taas pala namin. Ngayon ko lang na-realize oh, taas. <laughs> Bundok na pala to. Hindi masyadong maganda yung daan sa part na to kasi may pabigla-biglang mga hukay at lubak. Tapos minsan sasakto pa sa mga pakurba. <laughs> So yun, napahinto tayo dito dahil kailangan natin mag-register. Para kung sakali man ay may parang pass tayo, ticket pass, at makapasok tayo sa loob. So kahit nakabook po tayo ay baka hindi po tayo makapasok kung walang registration pass. Ang ganda niya na, stable. Pero hindi gumaganyan pag nagda-drive. Sabagay pag naka 0.6 ata.
Yung pro mode.
May setting naman yan eh. Oo yun. Na Mark, nakakatakot yung helmet mo ah. <laughs> Nag-shortcut tayo. <laughs> Nag-shortcut tayo. <laughs> Baka pwedeng hiramin. Ah, ayun pala eh. Para may ano tayo.
Puntahan.
Ah, galing ah. Tourist attract, cultural. Patar White Sand Beach, Silaki Giant, St. James, Bolinao Falls. Lahat yan pwede puntahan.
Yung Bolinao, puno daw.
Shell Crabs. Puno. Ah, okay. Ganda. O, pwede to. Sige, sa atin na lang. Para may flyers tayo. Hinihintay naman pala ako. <laughs> Ayun, malapit na tayo. 9 minutes na lang. Konting kembot na lang, guys. Yung ticket na pinilapan namin kanina sa registration, pinakuha namin ticket, 40 pesos each per individual. So parang environmental fee na rin siya. Also, ticket pass para makapasok sa mismong lugar. Ewan ko kung may toll gate doon, may nakaharang. Tingnan na lang natin. Lighthouse, oh. Nice, may lighthouse. Ito na siguro yung pass na sinasabi kanina. So yung ticket, nasa yung ticket. Hintayin natin sila. Pay parking dito. Ah, para to sa lighthouse siguro. Pero hindi naman tayo magla-lighthouse.
Accommodation muna siguro tayo doon.
Oo nga, accommodation muna.
Kung magle-left tayo kanina, malapit na sana eh. Kung pwede yung left kanina eh, kaso one way lang. Kaya iikot. Oo. Hindi, I mean yung daan kanina, magkakaliwa dapat tayo eh, kaso one way. Papunta dun yung ano natin eh, accommodation.
Take the next left.
Oo, kaya nga huminto ako eh, tinignan ko muna. Treasures of Bolinao.
Continue straight onto Cape Beach Crescent, then your destination will be on the left.
May pearl dito. Ha? Nasaan sila? <laughs> Treasures of Bolinao.
A few moments later.
Yun. Vlog ko lang. So ito po yung accommodation namin, guys. Kompleto sa gamit, mga kutsara, tinidor, mga pangluto, plato, silyo, chichiria, ito sa amin yan, tsaka lutuan. Sa lamesa, kompleto din.
All in daw. Wait lang. Ay, sino muna ba?
Hee! Gubog!
Ay, kuwane! Kakasali pa lang niya.
Magkano naman natin?
Kanina pa ako dito.
Sampo.
Sampo.
Eh, di ba? Yung accommodation namin ay medyo nasa mataas na bahagi. Kaya kailangan pa namin umakyat ng hagdanan. So ayan, dito siya sa part na ito. Baka bukas ko na kayo ma-full tour. Ngayon, ang balak lang namin ay mag-beach seeing. Dahil alas 5 na, alas 2 kasi yung check-in namin pagkatapos nagluto lang ng for lunch. So pagkatapos kumain is natulog. Ayan, at halos kakagising lang namin. Almost 5:30 na. Ito naman yung itsura sa labas ng kalsada. So parang Zambales din yung datingan. Dito nakahilera yung mga cottages, tent house, at saka yung mga sa gilid may mga kainan, lutuan. Kahit hapon na, marami pa rin mga tao. May mga papunta, may mga pauwi. Pero hindi na ubusan ng tao. Busy road pa rin. Ang dami.
Parang Zambales vibes.
Tapos sa gilid ng kalsada, nandiyan yung mga titinda ng souvenir, nag-iihaw. Marami, maraming nagaganap. Kaya masabi mong hindi sobrang boring ng lugar na to. So pag pumunta kayo dito at nagbayad kayo ng environmental fee, ay hanapin niyo yung public entrance kung saan doon kayo papasok. Which is ito yata. Ayan na.
So ito yata yung ano, entrance.
Oo, ito.
Ito. So yun, pag diniretso natin ay beach na. So pakita ko sa inyo yung beach dun banda. Yun oh. Ang ganda ng ano, ganda ng beach. Ang ganda oh. Lapitan natin. Ang daming ganap oh. May mga nagba-volleyball, may mga nagsiswimming, at hindi masyadong maalon yung dagat. Ang daming tao, no? Ang daming tao, super dami. Maraming nagdala yung mga ano, foldable chair, folding chair. Tapos yung buhangin dito guys, medyo yellowish. Yellowish oh. Yellowish siya na ano yung ganda oh, ang ganda ng texture. Sobrang pino niya, hindi siya masakit sa pakiramdam. Pino. Pino pa rin naman kahit paano. Yellowish lang ng bahagya. Ang ganda oh. Daming tao. Grabe.
Doon kaya ata.
View ng sunset dito. Ay, magtanong tayo sa lokal. Kuya. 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 Kamusta po yung ano, yung experience dito sa beach? Matagal na po kayo dito?
Oo, matagal na kami, mga kaninang alas 2.
Ang ganda ng tubig guys. Solid. Ganda ng texture. Ayun oh. Sobrang linaw. Tapos may pagka pale green siya at pale blue, ano. Malinaw kahit hanggang dito, pinong-pino yung buhangin. Oh. Solid. Ganda, grabe. Kaso sobrang dami nga lang ng tao, ayun oh. Kahit medyo hapon na, mga 5:30 na, dami pa rin ng tao, ayun oh. Dami sobra. Pero ito yung perfect time mag-swimming dahil hindi na masyadong mainit at tirik yung araw. Also, maganda mag-viewing ng sunset dito. Mga kasama natin guys, so ito na. <laughs> Ito kami guys. Oy. So, sumilip ulit yung sunset guys. It's already 6:05. So, ayan, sumilip ng bahagya. Kanina natakpan na siya ng ano eh, ulap eh. Ganda. Pero ayun, dami pa rin nakaabang kahit paano. Ang daming mga tao, ang daming mga tourists. Kasi pinaka-inaabangan dito eh, yung sunset. Isa sa pinaka-inaabangan. Kaya naman ayun, no, medyo nag-glow siya, lumiwanag ulit. At ang ganda ng reflection niya dito sa dagat oh.
Napaka-calming, napaka-sarap pagmasdan. Also, hindi masyadong mahangin. Kaya naman parang medyo humid lang yung pakiramdam, hindi mainit, hindi malamig. Alon ay napakakalmado lang, no? Hindi siya sobrang lakas. Picture taking sila guys. Ito yung view ng transient house namin guys. Makikita niyo kumpleto. May lamesa, may kusina, may ref. Tapos ito pa hindi ko napapakita sa inyo kanina. Ito yung kwarto. Double deck siya. Tapos merong sofa doon. Pwedeng upuan. Tapos may extra foam dito. May extra tulugan. Para kung sakaling hindi nagkasya dito, ay pwede dito. So kami ay umabot kami ng 8. So magkakasya naman siguro kami dyan. Ito yung lunch namin kanina guys. Ano sa tawag dito?
Kanino na ako?
Ginataang kalabasa with sitaw.
Po yung adobong walang paminta, walang laurel, ano lang, toyo, tas bawang, sibuyas, and chicken.
Let's eat guys. Morning guys, mag-aalas 7 na ng umaga at hindi na namin naabutan yung sunrise dahil nakaharang yung mga puno dito. Ngayon, tour muna tayo dito sa CR nila. Nagustuhan ko dito sa CR nila guys. Ang ganda ng timba at saka tabo, ayan o. Aesthetic sila guys. Nahulog pa. Ganda ng timba. Ngayon lang ako nakakita ng ganitong timba. Yung tabo niya yung hawakan kahoy. Part 3 ng series ni Mark. Chef series. Today's specialty, hotdog ala Mark. Chutagin ng Pangasinan, matuntang kape. So, tindang kape kini guys. Timplang kape. Sabi hindi taste test. Lasang kape. Meron siya ng, ano to, stapler, no? Parang stapler. Ngayon, medyo malambot na yung gulong niya. Buti na lang may dala kaming ganito guys. Ayan, no? Buti na lang dumating ng isang araw. Almusal! Tortang talong, hotdog ni Mark, kalabashi. Kapon po to ah. Tsaka lahat. Let's eat! Wag.
So yun guys, lumabas namin ng transient house. Maglilibot-libot namin. Try namin mag-island hopping kung sakali mang mura. Pero ngayon, swimming-swimming lang kung sakali man.
Kung sakali. Kung sakaling mura.
Formation, medyo pagkatas ng dagat, biglang angat ng ano, no, buhangin, no? Ang taas ng elevation. Di tulad sa iba na smooth lang yung elevation. So medyo biglang biglang taas eh.
Elevation.
Isla na yun, sir. Bato lang yun, sir eh. <laughs> Talagang yung lokal natin maalam dito eh. Ayan, itutur niyan tayo sa ano, sa bangka natin.
Island hopping po, 1.6. Anim katao.
6 lang po yun. 3,000 dalawang bangka.
Oh, may per head kayo na babayadan dun.
Pa po kaya?
Yun ang kasi mag-ano namin.
Island hopping!
Magkano nun kung
Mura na yun. Basta yung ilang kayo kuya?
Kung 1.6 divide by 6,
Walo? Sakto lang yun kung gusto nyo.
Magkano yung babayaran doon, kuya?
266 kapag
30 per head lang ng ano, taga kuwan, yung para sa tourism po yun.
daan.
Ah, 30 per head tourism.
Oh.
Kahit nagbayad na kami ng ano? Tourism. Eh, ano siya yun?
Environmental po yun.
Oo.
environmental.
Ay, iba po yun, kuya. Wala ko kasama na din.
Ayan. Andiyan yung One Piece.
Saan niya papunta, kuya, dito?
Doon po.
Papunta siya doon.
Island na.
So, ayun, habang hinihintay namin yung isang bangka dahil di pa dumarating, langoy muna tayo guys.
Ma'am, sa lilim muna kayo. Kita tayo ng isang pangkilo, walang pangkilo.
Apat-apat kami. So kami, kasama namin yung lokal namin. Tapos, <laughs> ayun sila, apat na sila doon. Kulay itim. Yeah, apat kami. Ay, ayun na. Nagkana na ni Kuya. Yes! Ayun na kami guys. Lumalayo na kami. Grabe yung tubig dito. Kitang-kita yung tubig.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
Ayun, nandito na kami sa kabilang isla.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.